Talaga, nagigigil talaga ako dito eh. Dito, oh, dito. Nagigigil talaga ako dyan. Super gigil na gigil talaga ako. Sunod din kayo. Magsama-sama kayo ni Maharlika. Gigil ako sa'yo. Panoorin nga natin to. May, sige, Kakampink. Itodo mo na yan, B.
Grabe, mga lods. Imagine niyo tong mabuti. Ang mangyayari pala ay dadalhin si Tatay Digong sa the Netherlands at doon parang lilitisin ng ICC. Grabe. What the heck? Ano ba tong ginawa mo, Bongbong Marcos?
Wait lang nga. At umpisa tayo.
Sorry.
Alam mo, idadalawang video natin to. Hindi ka magtatagumpay, B. Hindi matatapos to hanggat hindi ako nakapagsalita. Anong what the heck, what the heck, what the teeth? Tigil-tigilan mo kami. Nai-stress kami sa'yo. Diyos ko. Grabe. Huwag kang pag grabe. Mas grabe kayo magsalita, B. Ngayon na nga lang kami nagkakaroon ng chance para maipamukha sa inyo na hindi habang buhay kayo talaga yung magbibida-bida. Diyos ko. Alam mo, sa totoo lang, baby girl. <laughs> Huwag mo akong ma what the what the heck. Sa totoo lang, B. Kasi hindi pwedeng lahat sasang-ayon sa inyo. So kapag kayo yung gumawa ng mga walang proseso, walang due process, okay. Okay tayo, di ba? E ganun yung gustong rebulto ni lolo mo. Pero pag kayo, sa tingin nyo, hindi ginawa ng due process, galit na galit kayo, be. Alam mo yung golden rule? Alam mo yung golden rule? Do not do unto others what you do not want others do unto you. Alam mo yun, B? Pero mali pa rin. Because that is ICC. Due process pa rin siya. Meron pa rin. Wala kayong alam. Because you don't study international law. <sighs> Aray, aray. Aray ko. Na-stress ako.
Sarili mong kababayan, isang Pilipino at dating presidente ng Pilipinas, ipapalitis mo sa ibang lahi.
Oo. Kasi nga, kaya niyong manipulahin dito. B, kailangan ng tulong talaga ng ICC, B. Kasi nga, crimes against humanity. Di ba? Hindi talaga dito, B. Kasi alam nyo sa sarili nyo na mga bida-bida kayo, B. Alam nyo sa sarili nyo kapag DDS, very entitled. Di ba? Tingnan mo ikaw. Oo, oo, oo. Gigigil ako sa'yo. Oh, di ba? Yan! Yung itsurang yan! Wait, kalma. Okay.
Stress ako. Nakaka-stress kasi pag kayo yung gusto, pag kayo yung gumawa ng mga salita, gusto nyo kayo yung laging tama, B. Ay well, sa aming mga kapatid talaga, B. Ganyan na ganyan talaga yung mindset ng isa kong kapatid. Diba? Up until yung ano, yung parents ko, dinisiplina talaga. Yung disiplinang with wisdom, o, di ba? Kaya kayo, makinig na kayo sa mga wisdom, B. O, di ba, B? Huwag mo ako magrabe-grabe, grabehan kita dyan eh.
Grabe! Ikaw na talaga, BBM.
Talaga siya.
Unbelievable. Imaginin mo, sarili mong kababayan, kapwa mo Pilipino, hahayaan mong litisin ng ibang lahi. Dito pala.
Bakit? Bakit nga ba lilitisin? Diba? Kasi nga malala yung ginawa niya, B. At president siya. Magganyan-ganyan ka kung ikaw yung pumatay ng napakaraming tao, di ba? And you've committed a lot of crimes. Tapos, <laughs> ipalitis ka sa iba. Matuwa ka pa nga eh. Kasi kahit papano, parang ano pa rin yun eh. Parang sense of superiority pa rin yun. Kasi ang maglilitis sa iyo, ang ibang ano, ang ICC. Di ba? Ang taas nun, B. Ibig sabihin nun, ang taas mo talaga. Ang laki ng ginawa mong kasalanan. Huwag mong i-compare yung pwedeng itrato sa'yo ng government kay Digong. Again, as you said, former president sabi. Di ba? Huwag mo kaming mga kapwa-kapwa Pilipino. Alam mo yung ano, yung sa ibang bansa, yung sa Saudi yata yon, yung na ano, nabilanggo doon si Mary Grace. Hindi si Mary Grace Piatos ha. Sino yun? Yung parang may ano ng droga. Oh, alamin niyo yun. Pero yung sabi, 'di ba, yung parang papatay na doon, sabi ni Digong, okay lang, patay na. International concern yun. Huwag mo kaming maano-ano. Sabi niya, kung nagkaroon talaga ng kasalanan, di i-execute.
Ito pala, BBM, sa gobyerno mo pala litisin. Hindi nyo kaya? Kasi hindi nyo mapatunayan. Kasi mga inutil kayo.
Oh.
Kaya ang
Anong hindi mapatunayan, B? Patunay na patunay nga eh. Sobrang ang patunay na patunay nga eh. What we need is a little more powerful. 'Di ba? Kasi dito may possibility na ano, may possibility. Again, I am not Ayaw kasing ano eh. Di ba yung Supreme Court, baka sabihin niyan, malay mo mag-trending to. Tapos mapanood nila, tapos sabihin nila na, ah, huliin niyan kasi pala, yung judicial truth dito pala, hindi pala pwede yan, no? Hindi yung ganun, B. Kasi, powerful nga dito si Digong. Di ba? Yun yun. Again, do not ever compare yourself when it comes to treatment, B. Kasi iba yung pwede, dapat itrato kay lolo mo. Kasi iba, ibang iba kayo. Tingnan mo naman. Alam mo, na-stress na ako. Dapat hindi ako nagaganito. Dapat nonchalant lang tayo. Kaso hindi eh. <sighs> Diyos ko.
Gagawin nyo? Desperado kayo. Kumonekta ka talaga sa ICC. Ang kapal talaga ng mukha. Pasabi-sabi.
Oo, makapal ang mukha siguro. Sa dyan ang tingin mo. Pero sa'yo, ang nipis ng mukha mo, B. Diyos ko, di mo na kayang itolerate yung init ng kandila. <clears throat> Pag natuluan ka talaga, tatagos talagang hanggang bungo. Huwag mo kaming maano-ano dito. Gigigil ka. Diyos ko, tigil-tigilan mo ako, Amor. Si Amor. Bagay sa kanya, Amor B, hindi Rosalinda. Ang haba ng Rosalinda. Si Amor. <laughs> Amor Siko. <laughs> Di ba? Mukha kang tinik, B. Tigil-tigilan mo kami, oh. Diyos ko. Ano pa?
Papa, hindi tayo magko-cooperate sa ICC. Wala na silang jurisdiction dito. Ano to? Grabe, number one ka talagang sinungaling. Napakasinungaling mo talaga. So proud ka dyan. Ganyan ba dapat ang isang Pilipino?
Ay!
Mga kababayan, hindi ko po gets ang mga DDS kung bakit po si PBBM Nila.
True. Sige, ilaban mo yan.
No, yan ang
Hindi, ipaparto kita, be. Magpaparto tayo. Hindi pa tayo tapos. Hindi pa tayo tapos dito. Dito, hindi pa tayo tapos. Gusto mo lang, ikaw lang yung masusunod. Ay, hindi pwede yan, be. Walang ganun-ganon. O ngayon, yung mga sinasabi mo na kahit mawala na ang lahat-lahat, hindi daw maaaresto si ano, si Digong. O, asan ka na ngayon? Diyos ko, mga ano-ano nyo. Magpa-part 2 tayo, pa-part 2 tayo. First time, magpa-part 2 tayo. Gigigil ako dito eh.